Bling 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 blung
Ah, final decision ko pala.
bling blung bling blung blung
Diba nabanggit ko ano, hindi na yun mangyari yung pangarap kong ano, ah, sayaw, kanta, para mabigyan yung trabaho ng iba.
kang global kang global global
Hindi na yan. Kasi nga yung sistema, ganun. Oo. Paulit-ulit yun.
bye
Tapos,
go bla bla b
example, may nakuha man kami, meron o wala, hindi ko na rin sasabihin yung address. Kasi pag namatay yung tatay ko, manggugulo yung pamilya nung Rigasa, buong pamilya niya scammer. Hmm. Manggugulo. Hindi na nga nagbayad yan sa amin, perwisyo pa. Mamimirwisyo ulit, mamimirwisyo, mamimirwisyo, mamimirwisyo. Yun lang ang alam niyan. Oh. Kaya pinost ko mga mukha niya, pakisave nyo na lang ha. Kaya ayoko na ng ano. Kasi mamimirwisyo lang yan ng mamimirwisyo. Oh. Ano yun, si kamatayan mga yan eh. Eh pag namatay tatay ko, dahil sila, dahil yung tatay ko, katulad nila, scammer.
T
Ano,
아
hindi nila alam yung address namin. Oh, di na magugulo. Tsaka, alam niyo mga boss, kung tulog, sa mga, kung meron akong fans dyan, gusto niyo akong makita, katulong, kakatulong pa rin naman, kahit hindi ako, kahit kayo. Makatulong pa rin naman kayo, kahit, kahit, kahit na ano eh, sa ibang paraan. Oo. Pero ako ano, tutulungan naman yung ibang tao, bigyan ng trabaho, kahit walang grado, wala nang ano. Pero hindi yung inaasahan ko na ano. Oo. Kasi, hindi na yun, kasi marami scammer sa Philippines eh. Gustuhin mo man, imposible. Ako kawawa eh. Hmm. Basta makuha lang yung pera mo, bahala kang umiyak ng dugo dyan. O, yun ang problema. Kaya hindi na yun, hindi na yun mangyari. Oo. Mangyari nito, yun. Kailangan kong sumurvive. Tulad ninyo, susurvive. Kung sakaling meron man, kaming makita ng ano, hindi na sasabihin yung address. Pero pag may nakita kayong malaking ahas, kasi gawa ko yun, tapos, Nakita niyo naman yung King Cobra na ginawa ko. Gagawin ko yan sa future. Pero kahoy. Kahoy sila. Kahoy mo. Mga ahas gagawin ko higanting ahas. Yung malaking ano yun. Pagtsatsagaan ko. Kahoy siguro o ano. Basta, pag may nakita kayong mga ganun, ahas, tas King Cobra, andun na yun. <laughs> Yun na yun, nandun na si Malini. <laughs> Yun na yung lugar ko. Oh. Pero sa ngayon, di forever, di ko na sasabihin saan. Final decision ko. Kasi ano, yun nga, scammer nga yung, ano,
Tutu.
yung pamilya ng Rigas. Manggugulo yan. Manggugulo. Oh. Di na nga nagbayad yan kahit piso, pero issue pa. Salot. Mga salot. Yun lang mga boss.
Lila.
Pakisave nyo lang yung mukha ah, kasi mamatayan kayo pag lumapit yan.
Buka. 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 Buka.
Oo.
Buka.
Sa, sa mga taga four piece pala.
Buka. Na. Buka.
Eh, tanggalan nyo na yan ng four piece.
Buka.
Kasi dalawa abroad niyan. Dati na yan sila nagnanakaw sa four piece. Nagulat nga ako eh. Akala ko naman, yung, um, unfair kasi yan sa iba mga boss. Kayo ba mga ano? May kaya o wala? May four piece ba kayo? Unfair yan sa, sa amin eh. Oo. Hindi naman kami mayaman. Hindi naman mayaman yung iba. Wala kaming four piece eh. Wala. Yung mga yan, buong pamilya yan. Ang dami pa naman pamilya yan, isang dosena. Mga scammer. Nagpo four piece pa. Salot, mga patay gutom sa pera. Sa mga ano dyan, taga four piece, pakitanggal ang ano yan ha. Pamilya Rigasa, oh, apelido niya Rigasa. Oh, iba-iba pangalan nila eh. O yun. Please lang ha, pakitanggalan nyo na yan. Kasi pati kayo ninanakawan yan. Ayun lang mga boss, ciao.